Yan, nandito tayo ngayon sa Home Depot mga kainags, ano, at kukunin na natin yung ano, yung lawn mower na nakita natin dito noong nakaraan. Pero yung kukunin ko lang yung push push lawn mower. Pero tingnan niyo naman mga kainags yung forma natin ngayon, no? Tingnan mo, summer na summer na, no? Tingnan niyo. Yan, magmula paa hanggang short, hanggang ulo. Nako po, Panginoon. Formang forma. Yun nga lang, medyo makintab, ano. Tara. <laughs> Dito tayo, kunin na natin. Ay, hindi, utangin natin, ano. Gagamitin natin yung ating Home Depot card para makuha natin. Tapos mamaya ititestingin na natin. Yan, ako, maraming mga mo, mga nagbumibili rito. Yan. Ha, daming tao ngayon, ha. Maraming uh, bumibili. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada ng kanilang mga uh, gagamitin sa darating itong summer na to, no? Busy, busy ang mga tao ngayon. Nako. Daming project, syempre summer na, mainit. Panalong panalo, walang katalo-talo. Oh, kita nyo, ito yun mga kainags, ano yung gusto kong bilhin. Oh, kita nyo, may mga bumili na, oh. Nung nakaraan pumunta tayo rito, marami pa yan, hanggang mataas yan eh. Pero ngayon, tingnan nyo, ilan na lang. Apat. Ito yan, oh, ganyan yan eh. Yan. Pero meron pa naman doon, meron pa naman tayo nakita doon sa kabila. Puntahan muna natin. Pasyal-pasyal muna tayo dito. Lakad-lakad, baka may makita tayong, may mabibili tayo, pwedeng mautang dito eh. Dali lang ah. Ito isa, ano to? Ah, three sixty-eight. Ano ba to? four A. Pero maliit to eh. Ah, ano lang to? eighteen volt. Wala, mahina to. Pag eighteen volt, mahina yan. Maganda talaga pag fourteen volt yun, oh. fourteen volt yung battery. Tingin-tingin muna tayo dito. So yan mga kainags, ano, nagtanong tayo kung ano yung pagkakaiba ng push at saka nung uh, self-propeller. Kasi merong pahil yung ano natin, yung lawn mower natin doon sa harapan ng bahay natin. So mas preferred daw natin yung, yung ano, yung self-propeller para hindi tayo mahirapan sa pagtutulak habang naggugupit ng mga damo natin. So ito yun, oh. Yan, ito yun mga kainags, ano. Nasa five hundred siya. Ito yun, oh. Self-propeller. Yan, so ito na lang yung bibilhin ko. Total eh, bibili na rin lang ako. Di syempre yung, although medyo mahal, pero ano naman tayo, komportable. Yan, bali, kumuha lang ng cart yung pinagtanungan natin para ikarga na natin tong itong Ryobing gusto natin bilhin, ano. Ah, gusto natin bilhin, utangin pala. <laughs> Hindi bilhin, utangin natin. Gamit natin ang Home Depot card nga. Yan. So para hindi na tayo masyadong namomroblema pagka ano, pagka tuwing sasapit ang spring. Kasi tuwing sasapit ang spring, eh meron tayong uh, lawn mower doon, yung binigay sa atin ng kapitbahay natin, na digas. Kaya lang, syempre pag hindi natin napaandar ng ilang buwan nga, sabi ko sa inyo, ay marami tayong gagawin, ano, ma- ma- maraming oras para maayos natin muli. Hindi katulad nito mga di-baterya, salpak na lang salpak, ayos na. Ah, yan. So nakuha na natin mga kainags, ano? Bitbitin na natin to. Dito.
Kaya so dadalhin na natin sa truck natin mga kainags, ano? Tinatanong nga kung kailangan ko ng tulong, sabi ko ah, okay na, kaya ko naman to eh. Yan. Nako. Nako, excited na akong gamitin to. Gamitin kaagad natin mamaya. Ah, tara, let's go. Yan. Ah, dito tayo. Ganda ng araw. Sarap maglakad-lakad. Nako. Talagang forma natin pang ano na, summer na eh, no? Ayan. <laughs> Kakatawa. Ay, ayan na, ayan na, ayan na. Nako, kahit sila mahal na reyna, pwedeng gamitin yan. Hindi sila mahihirapan kasi umaandar mag-isa. Pero syempre, andar mag-isa yan, dapat i-operate mo pa rin. Ah. Yan ang kagandahan pag may truck ka. Lahat kayang i, ano, isaksak. Balik na natin to. Kaya hindi ako nagsisi na truck ang binili natin eh. Kaya sinuli lang natin yung cart. Hi! So, <laughs> kung sakaling may problema yung ano, yung binili nating lawn mower, wag naman sana. Eh pwede natin ibalik kaagad yon gamit natin yung Home Depot card natin. Kasi pagka credit card yung ginamit natin, tapos isusoli natin, medyo magkakaroon tayo ng delays. Delay sa pagbalik ng pera natin pag credit card. Hindi katulad pag Home Depot, yung card na ginamit natin, kaya hindi tayo hindi maapektuhan yung credit credit card natin, ano. Yung ano lang, Home Depot lang. Tara, sobrang sobrang excited na talaga akong gamitin to. <laughs> Maya maya ng konti, make sure nakalock. Yan, ayos. Daming tao, no? Daming project ngayon eh. Kahit sino ba naman ang hindi gaganahang gumawa ng project mo ngayon sa mga bahay mo, no? Pagka ganito kainit ang panahon. Ay, hindi ko na kailangan sabihin pa sa inyo kung bakit tayo masaya. Pagka ganyan ang sinusuot natin, ganitong summer, ano? Eh, syempre, dun sa mga hindi nakakaalam, nandito po tayo sa Alberta, Canada. Malamig. Winter, mahaba ang winter, mahaba ang taglamig. Kaya pag ganitong sumapit ang mainit na klima ng weather, ay talaga namang ini-enjoy natin, sinusuot natin yung mga dapat natin suotin, maikli na mga damit, mga short, mga tsinelas lang. Para naman sa pagsapit muli ng winter na malamig, ay nalubos natin ang summer, ang pagsuot ng mga ganitong klaseng summer na katulad ng ginagawa natin sa Pilipinas, mga sinusuot natin sa Pilipinas. <sighs> Pagod ako sa sinabi ko. <sighs> Gutom ako ah. <laughs> Tsaka ano nga pala, maraming maraming salamat nga pala sa mga nag-comment doon sa lumang uh, lawnmower natin, yung digas na lawnmower natin. Maraming mga nag-comment na baka daw sa spark plug yon, uh, linisan, yung karburador yon. So yung karburador po, nilinisan ko talaga yon. Nilin hindi ko na naipakita sa previous vlogs natin kung paano ko siya nilinisan, pero nilinisan ko po yung karburador, karburador.
Pero, pero umandar, umandar naman siya. Kaya lang sabi ko nga sa inyo, kahit na umandar na yung ating digas na lawn mower, talagang buo na yung plano ko na mag-upgrade. Para yun nga, sabi ko nga eh, hindi na tayo mamumroblema tuwing sasapit ang spring. Dito na tayo sa bahay. Tara, baba na natin yung ating inutang, inutang na lawn mower. Pinuto ko na rito para pag binuksan natin tong pintuan ng garage natin, dire-diretso pasok na dyan sa garage natin. Yan, tara kunin na natin to. Ah, dali lang oh. Hindi kaya ng isang kamay. Dali lang. Ay, ito pa rin yung kutso namin ni Mahal Arena, no? Hindi pa rin natin naaayos. Busy, busy. <laughs> Binili tapos hindi kakabit, no? Hindi, kakabit namin ni Mahal Arena. Hinihintay ko lang mag-day off si Mahal Arena. O, ito yung ano natin, digas nating uh, lawn mower, no? Tsaka isang dahilan kung ba't bumili na rin ako nitong bago mga kainags, no? Dahil dito rin ano, yung pangsambot ng ano, pangsambot ng mga ginugupit, ginupitan mong ano, mga lawn grass. Kasi yung sa, yung sa digas natin, pagka ginupitan niya yung damo, tatalsik lang din niya sa paligid, hindi niya nasasambot. Hindi katulad nito, pag ginupitan niya yung damo, papasok siya sa basket. Tapos yung basket, pagkatapos mong uh, magdamo, maggupit ng lawn grass, kukunin mo lang tong basket sa likuran, tapos uh, itatapon mo na sa basurahan. O ganun, at least hindi bumabagsak doon sa paligid lang ng lawn, lawn grass natin, ng backyard or nung harapan ng bahay natin. Uh, so tanggalin ko na muna to. Ito yung mga ano, install ko pa to, no. Tabi lang natin dito. Tsaka to. Yan. Tapos so nga pala, meron tayong trimmer din na nabili, no? Doon sa mga hindi nakakaalam, ito bumili na rin tayo bago. Ito yung luma ko dating trimmer eh. Nasira na, inabot ng seven years din to, no? seven years o eight years. Itong trimmer natin, nawasak, ano na, sira na yung motor, tatapon ko na nga to eh. Ito yung bago natin bili, which is good naman. Yung battery nito, pwede rin natin gamitin dito sa lawn mower natin. Yan. O yung mga battery nitong lawn, lawn mower natin, pwede rin natin gamitin dito sa ano natin, ano? O sa ating uh, snow blower or leaf blower. Yan. Kaya isang brand lang yung binibili ko para yung mga battery pwede mong gamitin sa lahat ng mga tools ng brand na binili natin.
Kunin ko muna to. Ano ba to? Ito muna. Ito muna. Ano ba ito mga to? Ah, ito siguro yung battery, ano. Lagay lang muna natin dito. Para hindi na mawala. Huwag natin lagay kung saan saan. Tapos ito na. Yan. Yan. Tapos ito na. Yun, ito yung sinasabi ko, ano. Dito papasok yung yung mga pinaggupitan ng lawn grass. Dito papasok. Tapos ibubuhos mo na lang sa ah, bubuhos mo na lang ganun sa basura, oh, pag natapos na. Tapos kakabit na lang uli. Yan, lagay mo natin dyan. O, ito na yun mga kainags, oh. Nak! Talaga naman. Excited tayong gamitin. Yung charger, ito mabilis lang to. one hour and thirty minutes yung charger ng battery. Super fast yan eh. Bilis. Yan. Tapos ito, angat na natin. Teka muna. Hindi ko siya maiangat. Wawasakin ko na lang to. So ito yung battery. Ah, tama. Ito nga yun, oh. Kunin natin. six A. Yan, laking battery niyan. So kasya rin yan dito. Subukan natin, ano. Naka, oh, di ba? Oh, di ba? Pwede, oh. Oh, pwede. Kaya yan ang binili natin eh. Isang brand lang para pare-pareho. Pare-parehong battery. Ngayon, tingnan natin dito kung hanggang saan yung battery niya. Kung hanggang kailan ay, yung battery niya, kung, uy, full charge, oh. Dito makikita yun eh, no? Ay, hindi, ano siya, lowbat pa siya, no? Dito pa siya, eh. Dapat yan dito, full, full charge. So, hintayin natin ma-full charge. Tapos, uh, gamitin natin. Mamaya-maya ng konti. Install muna natin to. Ito na, the moment of truth. Paano ko ba i-ano to? Ah, teka muna, basahin ko muna yung instruction. Sandali lang, babasahin ko muna at baka <laughs> may masira tayo. Ah, ito raw, tang, taas daw natin yan, tsaka to. Para maiangat natin to. Yun! Ay! Bihira. Gulat ako ah. Para mababa ah. Pwede nating adjust to. Para nakaganon, no. Yan, adjust ko lang muna to ano. Teka muna, pag-aralan ko ulit. Dali lang. Ah, ito, ito, to. Angat daw natin to. Yan. Yun. Tapos ito. Angat din natin. Yan. Oh, sakto na oh. Sakto na sa ano natin? Sa height. Ayos. Tapos merong ano yan eh, merong mga ano ba rito, kung ano yung mga gear ng self-propeller niya.
Saan ba rito? Hahanapin ko muna. Dito yata yung start, ganun. Ah, ito, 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 ito. Yung speed niya, minimum, max, ganun. Ayos. Babasahin ko kasi nahanap ko yung ano niya, no? Papel. Direction, how to use. Yan. So, naikabit na natin to mga kainags, ano? Yung bagsakan ng mga nagupitan nating mga damo. Yan, testing na natin. Tapos meron akong ano rito, uh, extra ano, no? Ryobi battery. Ano lang to? four A. Yan, oh, four A. Kumpara dun sa battery niya talaga na six A. Ito yung, yan, ito yung battery niya. six A. Wala pa eh, no? Nagcha-charge pa. So, pero konti na lang, oh. Gamitin muna natin to, ano, testingin natin yung battery natin extra. Gamitin natin dun sa labas. Testingin lang natin dun sa ano, sa harapan. Hahaba na ng mga long grass natin, ano? Ayan, oh. Nako. Haba na, sakto-sakto yung pagbili natin ng ating uh, lawn mower. Ayan. Kita nyo naman ang haba na, oh, grabe, oh. Umpisahan natin dito. Testingin natin dito. Ah, hindi, doon natin umpisahan sa kabila. Ayan, dito, dito, dito. Teka muna. Umpisahan natin dito, dito. Ayan, testingin natin, ano? Tingnan natin. Nako. Ayan mga kainags, ano? Kitang-kita ko yung pinagupitan, no? Tingnan nyo naman, no? Pinong-pino magmula roon, no? Ganda. Panalo. Ayan, ulitin natin dito. Ayos to, ayos to. Ayos tong ating uh, lawn, mo lawn mower na to. Ayan. Uh, tsaka ano,
Very satisfied talaga ako dito sa ating bagong lawn mower kasi hindi siya sobrang ingay katulad ng digas na nagamit natin last year. Tsaka dito, sinubukan kong gamitin yung self-propeller pero napabilis yata kaya ang ginawa ko, eh, in-adjust ko yung bilis. Eto, tingnan nyo, kusa na siyang lumalakad papunta doon sa taas at sobrang enjoy naman ako sa paglo-lawn mower.
eto, dito tingnan nyo, oh. Lahang haba na ng mga damo dito, no? Wow, pero malakas ang lawn mower natin, no? Wow.
Ano, naubos na yung battery natin, ano? four A. Ito yung extra natin eh. Pero ito talaga yung battery niya. Uh, hindi pa siya fully charged, no? Pero pwede na yan, gamitin na natin. Laki ng battery, tingnan nyo, di ba? Kumpara nyo sa four A. Tingnan nyo yung diferensya, no? So, ibig sabihin, pag, pag malaki, mas matagal. Mas matagal gamitin. Tapos ito, ito naman ang i-charge natin. Ayos. Oh, grabe oh. Sandali lang. Sandali lang natin ginupitan yung lawn grass natin, ano? Iba talaga to, iba talaga yung self-propeller. Walang kahirap-hirap. Ayan. Mabuti na lang. Kasi kung ang binili ko, yung isa kanina, yung yung hindi yung push, yung hindi self-propeller, nako, baka magsisi ako. Baka ibalik ko rin. <laughs> Yung sabi naman nila, yung self-propeller daw nito, uh, long lasting naman, ano? Hindi basta-basta nasisira. Pero under warranty naman to ng five years. Kung sakaling masira, pwede naman natin ibalik to. Or uh, halimbawa, mga three years nasira, pwede natin tawagan yung Ryobi para ayusin nila or palitan nila tong ating unit. Pero wag naman sana, no? Testingin natin. Yan, oh. Tapos na. Tapos yung mga gilid, kung napapansin nyo, may mga sa mga gilid, ano? I-ano lang natin yan, i- i-trim. I-trimmer na lang natin yan. Meron din tayong pan-trimmer eh. Oh, tapos na. Wow, beautiful. Oh, 'di ba? Gwapo, no? Katulad nung naglo-lawn mower, yung kalbo, gwapo eh, no? <laughs> Ay, ayos na. Ayos na. Whew. Ah, tingnan nyo mga kainags, ano? Kita nyo, ang gwapo na, no? Ganda ng gupit, oh. Swabing swabe. So sa tingin nyo, anong review nyo rito? Para sa akin, swabe. Panalong panalo kung napapansin nyo, yan, no? Ganda ng gupit, no? So ito, titrim ko na lang yan. Oh, diba? Ganda na tingnan, no? Kanina ang pangit eh, no? Ito, titrimmer ko na lang to dito. Hmm, kita nyo naman mga kainags, ang gwapo. Gwapong gwapo. Wow, tara, balik na natin to sa ano, backyard. Tapos ito, tatapon natin yung mga, mga damo na nandito na. Ang bigat, oh. Kaya pala bumibigat siya kasi may mga damo na dito. Pinagtabasan natin. Oh, ito yung ating ano, trimmer. Gamitin na natin to. Bago din to mga kainags, oh. Para dito, gamitin natin dito. Yan, sa mga ano, sa mga gilid-gilid. Ayan, oh, pati dito.
Oh, gamit naman natin ngayon yung ano natin, no? Blower. Ano lang ano natin, ano? Gwapo na ng lawn grass natin, no? Harapan ng bahay natin, no? Gwapong gwapo na. Pag yung tingnan yung bumbunan ko, ah. <laughs> Yung lawn grass ang tingnan nyo. Yan, okay na. Nako, punong-puno ng pinagupitan natin. Tanggalin na natin to, no? Ah, yun, nako. Tingnan nyo, dami, oh. Naka. Punong-puno. It, pag hindi na, pag hindi na filter to, pupunta lang to doon sa ano, sa lawn grass natin. Ang dami, grabe, oh. Yan. Ayos. Uf. Daming basura. Ah.